Kanina, nagbukas yung ano, yung uh, resort doon sa aking uh, tabi ng manukan. Kaya nagkameron ng pagkakataon na makapasok sa loob. May konting ginawa yung uh, caretaker doon. Siguro mga isang oras lang sila ron. Kaya nagkameron ako ng pagkakataon na kumuha ng uh, Madre de Agua. Kasi yung uh, twenty-seven na manok native at saka yung uh, Androlop Rhode Island Red. Yung tanim kong Madre de Agua halos agad na matakaw sa Madre de Agua. Kaya ito, pakita ko sa inyo yung aking nakuhang ano, Madre de Agua. Ayan o. Bali isang supot na yung semento ba? Yung supot ng semento. Ayan. Isang ganyan yan. Bali yun yata, hindi nagkakamali, ilang puno yun ba? Anim yata. Anim na puno o walong puno. Malalaki na, mas mataas pa sa akin eh. Halos doble ang taas sa akin. Kaya nakakuha ng ano, sulit ngayon yan, sulit na Madre de Agua ngayon ang pagkain nila. Kanina alas nuwebe, ngayon mag alas dose na eh. Kaya sulit ngayon na Madre de Agua ang kanilang uh, kakainin. Dati-rati kasi hinahaluan ko pa ng ibang damo. Eh ngayon makakatikim sila ng sulit. Kasi bihira kasing mag, ano, eh, mag pumasok doon yung caretaker, kaya hindi ako lagi nakakakuha doon. May nakuha din ako ano, pantanim. Kasi sinagad ko na. Pero hindi naman lahat. Yun lang pwedeng itanim, yung mga sangal-sangal lang, mga branches ng kinuha ko. Yan nga, ito, to, to, to. Oh, yan oh. Ewan kung mabubuhay pa ito. May ugat eh. Pero kulay berde pa eh. Hindi pa. Ewan ko lang kung mabubuhay yan. Kulay berde. Mas maganda yung kulay brown. Kanina alas nuwebe. Tapos sa uh, kahapon, tapos kahapon, may uh, dumating na ano, materyales. Yung uh, sim, ah, yung yero, yero para dito, yan oh, sa taas na yan. Yan. Bali, pitong piraso, pero lima lang yung ikinabit dito. Kasi yung uh, dalawa, i-repair dito sa ano, dito sa pinaka kitchen. Kung matatandaan ninyo, itong Nakasangga dito, ikwan. Yung yero dito. Dinala ko ron sa manukan. Doon sa pinaka sa baba, sa labang. Kasi mga luma na yun. Yun ngayon na sinisilungan ng mga manok doon na Rhode Island Red at saka yung uh, Androlop. Yan. Hindi ko na pinakita yung paglalagay namin ng yero kasi kanina nagmamadali, mainit na eh. Alas onse trenta nga kami nung huminto. Ayan. Tapos may kasama pang yan. Yung panlagay dun sa ano, yung H D P E na pipe, yan o. Tsaka yung ibang fittings para dun sa kulungan ng baboy. Kaya medyo marami na ulit trabaho si Ka Pisie. Kaya naman gusto ko na mailagay agad yung yero dahil yung ito, yung aking kabayo, eh walang silungan. Wala siyang ano kasi umuulan, nariyan lang sa labas. Hindi naman nasa labas kasi pagkagabi pinapasok ko sa loob. Kaya tamang-tama yung pag-deliver ng ano ng yero. O, di ba? O, yan. O. May silungan na siya ngayon. Yan. Tapos yan yung nilagay kong ano, yung poste, pinaka haligi niya. Ewan ko na, i-vlog ko yan. Yan. Bali, ano eh. Ilan yan? Anim na yero yata yun. Pero itong nakakabit lima lang. Yung dalawa ay reserba para doon sa, dito sa, dito. Para dyan. Kasi tumutulo na rin to eh. Yan oh, dyan. Oh, di may silungan ngayon yung ano. Oh, di ba? May silungan ngayon yung aking kabayo. Oh, yan oh. Yan siya. Yan yung aking uh, kabayo. Yung aking service. Oh, yan. Okay, alright.